Ito ang mga mansyon ng mga gangster sa Speed Society. At balak kong nakawin ang mga nagagandahan nilang big bike, pero mahihirapan ako. Kaya plinano muna na maigi ang gagawin ko para nakawin ang mga big bike na yon. Kaya tara, samahan niyo ako. So ito nga pala mga boy, no, andito na tayo sa pinakaunang lugar na pagnanakawan natin. Ang mga boy, ayun yung motor na nanakawin natin, oh. Ayun oh, grabe ang solid yan mga boy. Naku, nililinisan pa na nakaitim. Naku po, delikado yan ah. Baka delikado niyan boy kasi may naglilinis na nakaitim. Babain natin to. Kausapin lang siguro natin to, no. Siguro ano, ah, linlangin lang natin siya. Kunyari, titignan lang natin yung ano, yung motor na H two na yun. Baka solid kasi ng motor na yun eh. Sana di tayo makakita dito. Dito tayo mga boy. Ayun oh, solid. Alang ya boy. No, may nagbabantay pa pala dyan. Di ko nakita kanina. Meron pa dito oh. Grabe ba. Kausapin natin doon mga boy. Kunyari ano, hihingin lang tayo ng pagkain. Boss, bossing, bossing. Kanina pa kasi paikot-ikot dito sa syudad na to, boss. Nauuhaw ako, boss. Baka pwede mo bigyan ng tubig. Ang init-init kasi eh. You know, ang, ang ano boss, ang liwanag ng araw sa ano.
Opo.
Ay, ulo mo pala yan.
Anong ako?
Akala ko araw, boss. Pasensya na. U- ulo mo pala yan.
Ulo ko 'yan.
Eh, boss, baka pwede mo bigyan ng tubig.
Sabi
Baka naman.
Tubig?
Oo, boss.
Nandiyan oh, may gripo diyan.
Grabe ka naman, bossing. Parang papatayin mo pa ata ako. Baka maano ako dyan, boss. Ba't sa gripo? Magkakasakit ako niyan.
Eh, yan naman talaga, pwede yan, pwede yan.
Boss, ah, anong motor pala yan? Napaka-solid naman ng motor na yan, bossing.
Oh, bakit ka nagtatanong, hindi naman sa'yo yan.
Eh, boss, nagtatanong lang nga lang kasi ano eh, maganda kasi yung motor eh. Ano ba to, boss?
Ah, magnanakaw, ang dami pa naman magnanakaw dito.
Electric ba to, boss? Ang daming ano ah. Baka pagbintang ka naman, bossing.
Magnanakaw na ang dami kasi magnanakaw dito sa siyudad, eh.
Alam, boss, alam mo bang galit ako sa pinagbibintangan ako, boss, ha?
Uy, hindi naman ganyan, binabalaan ko lang magnanakaw, eh, kasi barilin ko talaga, oh.
Ay, ba babarilin mo? Lolo, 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 boss. Huwag naman ganun, boss. Nagtatanong nga lang ako kung anong... Oh, nagbubunot pa ng baril, bossing.
Kita mo ba? Kita mo ba 'to?
Bossing, wag po, bossing. Nakakatakot ka.
Oh.
Wag na nga ni nga. H two di ba to, boss? Di ba H two yan?
Yes, yes.
Daming ano nito, bossing, ah. Daming wiring nito, ah.
Accessories. Yes, upgraded na yan, eh, su super loaded na yan.
Parang ano to, boss? Pa parang tawag dito, electric motorcycle to.
Mabilis na yan, boss. Ang electric, eh, sound check.
Solid eh. Oh, walang tunog, boss. Electric sabi sa'yo eh. Ayaw mo maniwala eh. Oh, boss, naka-stand yan, boss. Baka ano mangyari sa'yo dyan, boss. Eh, bossing, ah, uh, yun lang pala, boss. Di mo pala bibigyan ng tubig. Alis na lang ako, bossing.
Sige bossing, bawal dito outsider, eh.
O, sige, bossing. O, sige, boss. Nakawin ko na yan maya.
Uy, anong nakawin?
Ay, boss. Wala, boss. Wala, boss. Wala, boss.
Pabaril nga, eh, pabaril nga yan.
Wala, wala, boss. Oy, boss. Wala, boss. <laughs> Gagi man. Muntikan pa yun man. Narinig tayo man ah. So tayo ikutin natin. Siyempre, makulit ako eh. <laughs> Tignan natin dito. Ikutin natin to. Kasi makulit akong tao eh. Saksakin natin yun, boy oh. Yung nakatayo na yan. Asan kaya yung nakaitim na yun? Wait lang. Dahan-dahan tayo, boy. Bunutin natin. Uy, uy! Ala, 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 ala. Nakita tayo dun. Hindi ata tayo nakita dun eh. Ayun, buti na lang. Di nakita, boy. Magbaril na lang tayo, boy. <laughs> Delikado tong ginagawa natin eh. So, boy, barilin na lang natin yan, boy, no?
Hmm, patay. Ito na yung isa. Hmm, patay. <laughs> Double kill. Hmm, patay. Tara, takbo natin to, boy. Diyan ka na, bossing, ha. Maraming salamat, bossing. Tara, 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 tara. Takbo na natin to. Uy, naka-stun pa pala to. Muntikan pa tayo dun, na naka-stun pa. Aray ko naman. Aray ko naman talaga. Nagasgas pa, oh. Muntikan na tayo dun, boy. Naka-stun pala yun. Gagi, ang bilis ng H two na to. Uy, yari, ang solid. Uy, ang bilis nitong H two na to, man. Ay, ay, aray ko. Pangalawa na yun. Mamamatay ako sa pinagagagawa ko dito, ah. So, ayun nga pala mga boy, no? Dali na natin to sa, ano, pinaka-safe na lugar dito sa Los Santos. Ayan. Ah, tara. So, ito mga boy, andito na tayo sa pinaka-safe na lugar. Ayan. Ayan mga boy, pasok lang tayo dito sa Kentas Custom. Walang yan mga boy, ang pakasolid ng H two na to, ah. Solid ng H two na to mga boy. Pasok lang natin to dito. Ang bilis pa mga boy, no? Tas wala siyang tunog. Gagi, nababaguhan ako boy, ah. Solid nito boy. So ayun nga pala mga boy, hindi lang yan yung motor na nanakawin natin kasi meron pa yung kasunod. At yung nanakawin natin mga boy is yun yung pinakasolid ata dito sa Los Santos. At andun yun sa La Fuente Blanca, kaya pupuntahan natin yun dun mga boy. So ayun nga pala mga boy, balitaan ko na lang kayo kapag nakapunta na tayo dun sa La Fuente Blanca. So tara. So eto nga pala mga boy, no. So andito na tayo sa pangalawang lugar mga boy na nanakawan natin. At yung nanakawin natin dito mga boy is motor ulit kasi yun yung pinaka-target natin ngayon mga boy, yung motor eh. Ay gagi, paano yan? May nakabantay dito. Ang haba ng baril. Ano to ngayon? Nakakatakot naman yan, bossing. Balik tayo dito sa ano, binagdaan natin. Gagi, ang hirap pasukin yan. May nakabantay. Ay, naisip nyo ba? Naisip ko mga boy. What if pumunta tayo dito tapos pasukin natin yan, no? Diyan tayo sa taas. May baril naman ako dito eh. Ah, dito tayo mga boy. Akyatin natin. Ay, putik. Di pa makaakyat nga. Uy, tara, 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 tara. May daan naman pala dito. Useless yung ano nila dyan, mga gwardiya, kung may daanan dito. May nagpapaputok ah. Nakakatakot naman to. Gagi boy, nakakatakot dito boy. Wait lang, dahan-dahan lang tayo dito boy. Huwag tayo magpapakita dyan. Kasi pag nakita tayo nan, yako, yari. Pag nakita tayo boy. Dito tayo boy. Sana di makita. Di makita talaga.
Ay, bossing, bossing! Sino ka?
Ala.
Sino ka?
Ay, boss.
Taas kamay, kamay, taas kamay.
Bossing. Bossing. Boss.
Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Si ano boss? Oh, si Berto. Oh, si Mang Berto, bossing.
Mang Berto.
Ala, kilala kita. Ikaw ba si Mang Robert?
Parang ikaw yung bumili ah. Oo, ako, ako.
Mang Robert, ano ginagawa mo dito?
Pinapabantay kasi ako ng amo ko dito eh.
Ay, Mang Robert, nakikita mo yung motor? Sa'yo ba yan?
Sa amo ko.
Ah, sa amo mo pala.
Hindi naman ako mayaman.
Akala ko sa'yo eh. Ay,
Ano bang ginagawa mo dito? Ah, parang nanakaw ka no?
ah, ganito. Hindi, Mang Robert. Ganito kasi yun, Mang Robert. Baba ko muna kamay ko, ha.
Ah.
Galing kasi ako dyan. Hinahanap ko yung aso ko. Tumakbo kasi papunta dito.
Ay, akala ko.
Oo.
Meron naman talagang aso tumakbo kanina. Anong color yun? Di, brown ata yun eh.
Ah, oh, brown. Brown na aso. Ano yun eh, bulldog eh. Kaya hinahanap ko, baka kagatin kayo dito.
Ah, takot na ako eh.
Mang Robert, baka pwede mo naman ako ipaano dyan sa motor mo.
Mapa...
Ang ganda kasi niyan, Mang Robert, oh. Anong motor ba yan, Mang Robert?
Ah, dito, dito.
Z X R C C to, one thousand dito.
Z, Z X?
Ah, Z X.
Ay, gagi, ninja pa. Z X, ano yan?
Ninja, twenty-five.
Z X twenty-five R. Kawasaki Ninja.
Oo.
Solid naman ito, Mang Robert.
Yes.
Itong mga bantay, sino to? Mga kasama mo to? Di nagsasalita to ah.
Kasama.
Paka-focus naman ang mga mukha niyan.
Ganyan talaga yun. Pag merong magnakaw nito sa big bike, nako, barilin talaga.
Naku, Mang Robert, di naman ako magnanakaw eh.
Ah, siguraduhin lang natin yan. Baka magnanakaw ka.
Hindi, Mang Robert, ang sadya ko lang talaga is yung aso ko, tumatakbo kasi.
Okay. Ah, sige, sige, sige.
Eh, Mang Robert, hatid mo muna ako dun sa labas.
Aso, nagpaputok na ako kanina eh.
Ano?
Nagpaputok ako kanina kasi may aso dito, sa'yo pala yun. Buti na, hindi ko napatay.
Oh, buti pala nagpaputok ka. Magkatugma yung pangyayari sa sinabi ko, Mang Robert ah. Oy, Mang Robert, eh, alis na pala muna ako kasi hanapin ko pa yung aso ko.
Ah. Tara, hatid na kita sa labas. Baka makagat ka pa dun.
Ah, sige, Mang Robert. Baka patayin din ako ng mga amo nyo dyan, oh. Daming tao dito, Mang Robert. Ang hirap naman nakawan dito. Ay, nakawan, ah, pasukin.
Uy, anong nakawan?
Di, pasukin.
Ah.
Ano ba yan? Na, nabubulol kasi yung dila ko, Mang Robert, eh.
Ah, bossing, ihatid ko muna to.
Ito, Mang Robert, sino ba yan?
Ah, kilala ko to, kilala ko to.
Mga... O yun. Pin- Ano sabi sa'yo, Mang Robert?
Ah, sige, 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 sige. Ay, sabi niya, okay lang daw, boss.
Okay lang daw?
Eh, oh, akala nila ma-, magnanakaw ka daw.
Ay, di ako magnanakaw, Mang Robert. Mukhang to, dito magnanakaw.
Ah, siguraduhin na natin. Balitaan kita pag may nakita na naman ako doon sa junkyard, ibenta ko sa'yo.
Oo, sige. Oh, sige, Mang Robert. Mga boy, sana di, di niya mahalata na ano, no, yung, nung sinabi natin sa kanya na magnanakaw tayo. Uh, Mang Robert, ah, ay, ano?
Di ba, di ba may kulang pa kayo sa akin?
Ay, naku, Mang Robert, di ba sinend na ni, ano yun, ni Jake yun? Di ba sinend ni Jake sa'yo?
Hindi nga sini, hindi sinini, ten K lang, kulang twenty K.
Ay, nako.
Nako.
Delikado yan. Mamaya, Mang Robert, sasabihan ko mamaya.
Oo.
O, siya nga pala, Mang Robert, mauna na ako sa'yo, Mang Robert.
Sige, sige, sige.
Salamat, salamat.
Sige, sige. Bye-bye, bye-bye.
Ayan, Mang Ro- uh, sige, Mang Robert.
Ingat ka.
Gagi, si Mang Robert pala nagbabantay dyan. Pero okay lang yan, mga boy, kasi may plano tayo dito eh. May malupit na plano tayo dito, mga boy. Puntahan natin <laughs> ulit dun. Makulit ako eh. Huwag lang tayo magpapakita. Nasaan na kaya yun si Mang Robert? Dahan-dahan lang tayo. Punta tayo dun sa likod. Ayun, mga boy, andito na ako ngayon sa likod. At maglalabas lang tayo ng kutsilyo para saksakin yung mga nagbabantay. Nasaan na yun? Ayun no. Ayun si Mang Robert, naka-green. Paano ba? Ano ba to? Ah, saksakin siguro natin tong naka-violet. Tapos, susunod natin papanin, babarilin natin tong nakaputi. Ay hindi, baliktad. Dapat yung nakaputi yung unahin natin kasi nakadistansya yung naka-violet eh. Pasukin na natin to, mga boy. Ito, mga boy, papasukin na natin, mga boy. Akyat na tayo. Sneaky lang. Wait lang. Bossing! Patay ka, bossing. Hmm, patay. Gagi. Wala na nagbabantay dito. Gagi, andyan si Mang Robert. Ako po. Mang Robert. Huwag mo ko barilin, Mang Robert. Ano ba yan? Mang Robert. Tumu... Nako, di ko mapatay si Mang Robert, mga boy. Mang Robert, asan ka na? Sakyan na natin to. Ay.
Uy, Mang Robert, alis ka na dyan, Mang Robert. <laughs> Ay, naku po, nanakaw na natin, boy. Ito, may mga bantay pa dito. Patay. Takbo na natin to, boy. Pakasulit ng motor na to, ha. Z X twenty-five R. Kawasaki Ninja. Oh my goodness, mga boy. Nanakaw natin kay Mang Robert tong ano, motor na to. Apakasulit ng motor na to, mga boy. Ito yung pinakamagandang motor na nanakaw natin, mga boy, no? Big bike pa. Grabe, apakasulit na ito. Wait lang, mga boy. Dalhin muna natin to sa pinaka-safe na lugar para di tayo mahabol ni Mang Robert, mga boy, no? So, balitaan ko na lang kayo kapag nadala ko na to sa pinaka-safe na lugar, mga boy, no? So, tara. So, ito nga pala, mga boy, no? Dito na tayo sa pinaka-safe na lugar kung saan nga natin dinala kanina yung isa nating nanakaw na motor, mga boy, no? Yung H two. Ah, ito, papasok na tayo dito sa Kentas Custom. Walang yan, mga boy, di ko expect talaga na si Mang Robert pala nag, ano doon, nagbabantay. Ito pala yung isa na nating nanakaw kanina, itong H two. Ay, napakasulit ng dalawang motor na nanakaw natin, mga boy, no? Isang H two saka isang Kawasaki Ninja na Z X twenty-five R. Ayan. So, ayan nga pala, mga boy, no? Nanakaw na natin yung dalawang motor, kaya see you sa next video.